Ito na yung pinaka-busy na panahon ng ating mga tobacco farmers. I-explain ni S B Edgar Jimenez kung ano na yung mga activities ng ating mga tobacco farmers.
Kasagsagan na ngayon ng paglilinis ng mga tabako nila at saka magpapatayo na sila ng mga kamarin.
Alright! So, kapag ganyan yung mga kasagsagan na activity, S B Edgar, ano yung mga ginagastos nila?
Mga budgeting sa tubig, gas at saka yung finance ng mga naglilinis, kulang. Kaya ang mga farmers umutang na at
What? Magkano yung inuutang, S B Edgar?
per hectare is umabot ng thirty thousand. Tama pa yun.
Wow! Jonas!
Ano?
Si S B Edgar, isa siya sa number one na tobacco farmer at tobacco farmer leaders dito sa Reina Mercedes. Ano ang problema ngayon, S B Edgar, kapag naungutang sila ng thirty thousand? Ano yung mga kaakibat nun?
Ang yung excise tax na natatanggap. Kaso lang, nabawasan yung natanggap nila ngayon. Dati thirty. Hindi ma-explain kung saan nilagay yung five K na binawas ng taga-L G U.